Yan, good morning, good morning nga mga kabuwik. Ay siya, ay ako papunta din sa uh, aming ulbuan, sa babuyan. At magpapakain tayo ng ating mga inahing baboy, mga buwik, mga patining rin. Ako nga ay bakasyon ngayon, kaya tayo nag-asikaso ng ating uh, babuyan din eh. Tara, samahan niyo ko. Yan, ari ang ating mga inahing baboy. Ay, hindi pa nga nakakayuda ng ayos at kita nyo naman, may mga duy pa. Maya-maya na lang kaunti, unahin muna natin magpakain. Aray, mga buwik na aray. Kaya malalakas na rin kumain ng mga aray. Aray, malapit na rin ibenta. Pag may bumili, eh, pwede nang bilhin. Aray naman nating mga inahing baboy. Yan, oh. Aray, hindi pa nawawalay, pero inuutay-utay na rin turuan. Hindi rin nilalagay unti-unti. Yung mga pakain, yung mga pre-starter. Ang mga aray din, gayon din. Yan, oh. Kung dito, may mga konti pang tira. Yan. Kumbaga, hindi bago iwalay, tinuturuan muna. Nilalagay muna din ng kaunti-kaunting mga pre-starter para kapag inihiwalay ang inahin sa mga buwek, hindi sila magtatae. Yan, ang mga are gayon din. Yan, meron pa tayo doon na tatlong inahin pa na bagong anak din. Yan, naglalagay dito mamaya, papakita ko kung gaano kadami ang aking mga binibigay. Are, medyo marami na. Saray, utayo na natin bigyan ng mga pakain. Are, breeder, para din sa ating mga breeder na inahin. Ano? So, isang garni lang ang binibigay natin. Mamaya, papahabulan natin ng kaunting tubig. Malaking madaming tubig pala, hindi pala kaunti. Siya, ako magpapakain lang ha. Ako ay magbibideo na lang, ta-timelapse ko. Panoorin nyo. Yan, so nakain na ang mga yan. Puro powder pa. Lagyan natin ngayon ng gamit kadaming tubig. Yan. Yan, sa mga inahin niya rin naman, may mga buwik. Tsaka yun, meron tayo doon na dalawa pala. Bibigyan din natin, gayon din. Ano? So, time lapse lang ulit. Yan, so kita nyo, nakain na yung ating mga inahing baboy. Papahabulan ngayon natin ng tigkakalahating tabong garne na tubig. Ang mga ari para masaid, tsaka para makain na rin sila. Bali, di dalawang baboy sa kada isang garne. Yan, sunod natin ng mga are. Bali, are ang ating pakain. Bali, binibigyan namin umaga, tanghali, hapon sa mga garne kaliliit na buwik. Yan. Mga lampas na lang konti sa kalahati. Tulong-kulong-kuhin mo lang na konti para hindi matapon-tapon ng iyong mga pakain.
Yan, kumakain na sila. Aray, kanilang inuman. Yan, ayan. Bale, hindi pa namin naalis dito, are. Kasi nga, una namin naalis ang inahin bago ang buwik. Ano? Mga are, bibigyan natin ng kaunti din lang dito sa gilid. Panturo lang, panturo. O, konti lang para hindi rin magtae. Galing din, are. Kaya kasi nagtatae mga buwik. Kaya sabi pag nahiwalay, pagtatae. Kasi hindi ho natuturuan agad. Ah, hindi pa nahihiwalay, nakain na. Para hindi mabigla na agad ay feeds. Eh, nanggaling sa gatas.